What are you doing here?
Gusto ko lang naman kasi makita si Joanna eh. Kaya ako nagpunta dito kasi nalaman ko na pupunta sila pero promise, wala akong balak na magpakita sa kanya.
Oo nga. Wala ka naman talagang karapatan na lumapit sa anak ko eh. Paano kung makita ka niya? Malulungkot na naman siya. Iiyak na naman siya tapos ako, hindi ko alam kung paano ako magpaliwanag sa kanya.
Rico, I'm so sorry. Kahit kailan hindi ko ginustong saktan si Joanna. At hanggang ngayon hindi ko mapatawad ang sarili ko dahil alam kong nasaktan ko siya. Kayo. Kayong dalawa. Rico, hindi ko ginustong saktan kayo. Maniwala ka sa akin. And I'm so sorry kung nagawa ko ang lahat ng yun, pero hindi ko ginusto yun. Kaya tatanggapin ko lahat ng gusto mong sabihin sa akin. Kung gusto mo kong paratangan ng kung ano-ano, tatanggapin ko lahat yan dahil masama ako. Masama akong tao dahil sinaktan ko kayo. Dapat makarma ako sa ginawa ko dahil masama ako eh. Masama ako at alam ko yun.
Tama na, tama na. Huwag mo nang sisihin ang sarili mo, Sophia.
I'm sorry. Rico, I'm so sorry.
Sophia, makinig ka sa akin. Kahit ano pa man ang nangyari sa atin dati, kahit kailan, hindi ko ginusto na magdusa ka at masaktan ka. I've already set you free. Iginalang ko ang desisyon mo. At sa kabila ng lahat, gusto ko pa rin na maging masaya ka. You know, sabihin mo lang sa akin na masaya ka na. Sabihin mo sa akin na everything was worth it. Na masaya ka sa piling ni Earl.
Masaya ako. Masaya ako, Rico.